Ano, anong tawag yan? Oh! Hoy! Ba? Tira mo na!
Uy, may mga dayo ah. Si Dwight to ah. Dwight, ano?
Bakit? Anong problema mo, pare?
Gusto mo, one on one tayo basketball.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
One versus one.
Uy, bata ka, anong ginagawa mo dito sa court?
Uy, kasama ka pala eh.
Siyempre, tatlo.
Oy, ayusin mo nga. Hindi kami naglalaro kay bata.
Opo, wag na.
Ayusin mo nga.
Eh, gusto mo, isama pa yung dalawa na eh para tatlo kayo, may laban-laban naman kayo.
Auto pass. Kaya mo yan?
Kaya?
Ayusin mo nga, hindi kami naglalaro sa mga bata, bro.
Hindi ko sure.
Pakita kita, Dwight.
Ayusin mo nga. Ayos. Ano, anong tawag yan?
Oh?
Panis tayo dito, bro.
Ano, Dwight? Oh.
Ano, laro tayo?
Laro tayo,
Ah, sige, dapat,
Sige!
tatlo tayo.
dapat may pusta. Pusta, pusta.
Pusta.
Magkano ba?
Uy, may pera siya.
Uy.
five thousand. Hawakan nyo.
Ninakaw mo no, ninakaw mo no.
Oh, hawakan nyo na, hawakan nyo na. Oh, five thousand yan.
Sige, laro tayo.
Paul, Paul, Paul.
Bakit?
Paul.
Anong power? Anong power?
Bakit?
Dikit-dikit kayo eh.
I, I did not touch you.
Hiwalay-walay kayo. Oh, dikit kayo, nakakompress kayo eh. Dapat ano kayo, hiwalay-hiwalay.
Anong klaseng basketball to?
Hindi totoo yan.
Ano, ano ba yan?
Paul!
Sige na, sige na. Pasensya, sige na, sige na.
Sige.
Shot mo na.
Gusto mo offensive foul pa eh. Oh.
Sige, sige, sorry na.
Yeah.
Let's go.
Game.
Game.
Halika dito, halika dito. Hoy! Bakit, bakit? Wala akong ginawa.
Offensive foul, offensive foul.
Paano yan?
Tinangga mo eh.
Ako? Wala akong ginawa.
Oh, ayun oh.
Ikaw yung nag nagulog sa paa ko.
Sige, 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 sige.
Tumba ako eh, oh.
Masakit pa nga yung paa ko.
Pasensya ka na, pasensya ka na.
Ano, oh.
Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na.
Gusto mo, tutukan na lang.
Sorry na, sige na.
Bawal.
Suntukan sa court.
Paul, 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 Paul.
Bakit, Paul?
Ang sikip eh.
Ano? Saan? Saan sige, maluwang nga.
Masikip, tara, oh.
Laki-laki dito.
Oh, hold on lang, hold on, hold on. Hold on. Para balik tayo bola.
Galit ka ba?
Tayo naman, oh, baka offensive foul eh.
Sige, go.
Okay, game, play.
O, play!
Sige, try mo na kasi. Try mo na.
Sige na.
Ano ka ba? Baka na meron man talaga eh. Saan yung bola, oh?
Bakit ayaw mo kasi matira? Tumira ka na kasi.
Ganyan talaga mga galawan ng varsity.
Ay. Ay, sobrang galing mga varsity. Ang galing talaga sila mga varsity.
Oo, magaling talaga mga varsity. Kaya tara na. Tuloy na natin.
Sige.
Sige.
Sige. Tira mo na kasi. Dali na.
Dali na!
Ang bagal mo.
Kaya lang, ganun talaga.
Dali.
<laughs> No, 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 no.
Uy, asan na sila?
Malis na, boss na.
Malis, boss.
Ha?
Malis na. Malis na.
Malis na.
Malis na.
Mga bobo, nandun yung pera natin eh! Habulin nyo! Habulin nyo, dali! Dali! Wala tayong pera mamaya! Ay, naku, paano ba yan? Nandun yung taya natin! Eh, eh sana ko nun ah!